Okay, yung last question ko na lang. Kasi kanina pa sinasabi na parang paulit-ulit mo sinasabi na hindi ka maganda, ganyan. Yung ba na ikaw na nalalait sa sarili mo?
Pero pa, sakit nung sinabi niyo. Ano na, no?
Na parang ikaw yung nalalait sa sarili mo. O, um, kahit ba nung una, hindi mo na uh, parang naisip o na-consider na, syempre pag sumisikat, magparetoke, magpa-enhance ng itsura.
Ako talaga, inopera na talaga ako ni Doktora Vicky Belo. Na talaga yung mukha ko daw maging Kristine Hermosa. <laughs> Tingnan niyo, tuma gagano, ang bastos niyo, tumawa kayo lahat.
Ay, hindi, hindi ako tumawa, Ma'am Shi. Wala, wala.
Hindi, inopera ko na, ilong daw, magkuha daw ako ng ilong. Eh, sobrang takot ko sa injection. Sobra ko ding takot sa mga ganyan-ganyan, baka anong ilagay sa ilong ko. At pinakatakot ko, baka hindi ako makahinga. So talagang, sabi ko, doktora, sorry, doktora, hanggang sa, wa, hindi ko naman din, actually, sinasabi ko lang na maganda, pero pag ako naman sa sarili ko sa salamin, mag- nagandahan naman ako sa sarili ko. You know, sinachar-char ko lang naman, kasi siyempre, naka, kasi naman, ako sarili ko, naganda ako, pero baka naman sa inyo, hindi kayo mag- nagandahan sa akin.
Yes.
So, ayoko naman din na pangunahan yung mga utak ninyo. So, um, okay na ako sa mukha ko eh. Pag nung nakita ko pa lang sarili ko nung sa salamin nung bata pa ako, okay na ako. Hindi na ako para pa mag... Siguro yung mga pimples na lang, at saka yung mga skin na rejuvenating, yung kailangan ikuha ni Doctor Vicky, ni Angel White niya. So, doon ako talaga nagpapakwenta sa pagpa-whitening. Pero yung mga ilong, mga ngipin, nagpa-check up kasi ako sa J O C. Pag-check up ko sa J O C, sinabi pa, si, si Doc Kuan pa talaga ha, si Doc Mark Steve pa talaga nag-check up ha.
Mhm.
Pag, pag, pag-scan ng ngipin ko, nakaganon ang ngipin ko. Alam mo sinabi ni Doc, sabi niya, um, um, farther more study.
Ano?
So, so naisip ko, na mag-eskwela pa si Doc para sa ngipin ko. Hindi para mag-study si Doc. Hindi na ako, kasi daw three years na akong parang lugaw lang ng lugaw. Para ayusin daw yung ngipin ko. Okay na ako eh, kaya baka naman sabi ko pa rin natin, alam ko kailan ang buhay natin, tapos na, na, ganun ka pa, tapos nagpaayos ka ng ngipin mo, okay na ako para makain ko pagkain ko.
Ah. Mm.
Pero,
Anong dentist to, Ma'am Shi?
Si, si Doc Mark Steve, sabi niya, further more study.
Further.
Kasi yung mga ngipin ko pala kahit saan tumutubo. Tapos different sizes.
ah,
<laughs> May small, medium, large. So talagang okay na ako sa ngipin ko, nakakakain pa man. At saka yung ilong.
pero Nikki, kapareha niyo ng ipin ni Melai si Madonna. Di ba? Meron ding gap.
Yes!
Pero ipin lang. <laughs>
<laughs>
Yung talagang pinapakon yung puso ko na parang, ah,
Ma- swerte daw yun ni Madonna.
Correct, correct.
uh, Madonna, salamat naman. Thank you, Sir Uy. Salamat.
Oh, at least talented naman si Melai.
Ah, talented sa
Yes.
Sobra.
kalokohan lagi. Talented sa kalokohan.
Oo, thank, oh, thank you, Melai.
And maganda.
Salamat kaayo sa ating kuan, vulgar family.
Thank you, Janice. We are down to our last question. And that killer question will come from the entertainment editor of Abante, the jet setter June Lalin.
Siyempre, si Sir June talagang galing pa yung Amerika.
Wala ka, Ma'am Shi.
Sir June, andyan ka pala sa...
Hindi ako galing Amerika.
Ay.
Ah, Europe ako galing this time.
Ay.
Last month yung Amerika.
Wow! <laughs>
Sir John, salamat ba kay andito ka? Hindi ko alam nandyan ka pala.
Oo nga. Hindi, actually, itong toupee ko, nahirapan ako. Nagpa-toupee kasi ako. thirty minutes ako sa kotse. Pero kung hindi ikaw yung magpa-press con, hindi na ako dediretso.
Sir, salamat, Sir John. Uy, ang sweet mo.
Pinatong ko na lang siya, no? Hindi nakaayos.
Jun, galing Europe yan.
Oo. Ah, hindi, local lang. <laughs>
<laughs>
Kasi nakita, alam mo, hindi man talaga ako magpapatupi. Umupo ako, mag-i-inquire lang ako. Nakita ko sa <laughs> Facebook. Pag upo ko, sabi, sukatan kita. Tapos yung gumagawa, ginanong ka agad.
Diniretso agad yung pag...
Naku ako, oo.
Kaya na, napasubo ka na.
Parang, oo, nag-, nagbayad tuloy ako.
<laughs>
Tatanong ko pa naman sana kung may tie-up ba?
Ah, uh, sayang naman.
Oo, sponsorship. Eh, popost ko na lang.
Oo.
Napilitan ako magbayad. Anyways, oo.
<laughs> Kaya pala nagtago na.
Yan, oo. Ah, baka maagawan kita ng eksena, oo.
Wala ko na problema, sir.
Pero, oo, nalungkot ako eh.
Kaya sa'yo na.
Binanggit mo si Doctor Steve Mark Gunn. Eh, kukwento ko pa lang sana na panood ko na sobrang tuwan-tuwa ako. Kunento mo na yan eh. Oo.
Oo.
Ah, throwback na yung sinabi mo. Kasi sa isang guesting mo yan eh, sinabi mo, di ba, na ayaw mo siyang pahirapan kasi sinabi niya for further studies, di ba?
Yes, oo. Further, yes, tama. Study talaga siya.
Oo. Oo.
Siyempre, doktor na yan, pa-eskwelahin mo pa ulit, sa ngipin mo lang.
Oo nga. Pero yun nga, alam mo, um, ka, ah, pag iba siguro yung nag-deliver, iba ang dating, no? Pero ikaw always nakakatawa. Anything na sinasabi mo, di ba? Yung iba, minsan offensive. Ikaw, ah, um, wala akong narinig na may na-offend, ah, sa pagbibiro mo. Pero may, may experience ka na ba na merong na-offend? Oo.
Oo! May na-offense talaga.
Ah, talaga? Anong ginawa?
May na, parang nagalit, parang, parang nagkuhan sa akin, nagalit.
Oo. Ano?
Ay! Doon sa Korea pala. Yung nag-shooting kami sa Korea, parang nag-shooting kami doon tapos kanang yung may-ari ng bahay, doon kami nag, nag pag, may-ari ng bahay dumating.
Ah, oo.
Tapos, siyempre, mukha, hindi ako mukhang artista eh. Sa kanya <laughs> siguro paningin.
Mm.
Pero ganun, ganun ang kuan, Korean, ang Koreana. Ansiya na meda, ganun siya. So sabi ko, sabi ko, anyong, ay, ang alam ko pa na Korean, Korean words, anyong hasayo, kamsamida, and um, basta yung dalawa lang. Sabi niya, siya niya, parang nagalit na siya. Eh, tumakbo pa yung mga kuan, ah, takbo sa slow motion. Sabi ko, anyong haseyo. So, galit na siya ulit. Haseyo ko nga! Kamsamida. So, sobra siya nagalit kasi baka akala niya niloloko ko lang siya. Eh, ako naman gusto ko lang magkuan sa kanya. So talagang sobrang nagalit talaga yun. Tapos kinausap pa talagang tinuturo-turo pa ako. Pero naayos naman yun. Pero at least, yung ah, language, hindi mo pala alam yung language, no? So hindi ka masaktan, no? So, <laughs> uh, sobrang galit na talaga yun. Parang labas-laway na nga yung lahat ng galit niya eh. Pero hindi naman ako nasaktan kasi hindi ko naman alam sinasabi niya. Pero talagang na-offense. Na-offense talaga yun. Kasi siyempre sabi ko, anyong hasayo. Hindi naman siya nagbibiro. Tapos kamsahamnida pa sinabi ko, thank you. Parang gano'n. So, yun ang mga experience ko. Basta meron din dito, eh, nakalimutan ko lang kasi kinakalimutan ko lang din yung mga offensement ko eh.
Ses?
Oo, so parang baka meron din doon, nakalimutan ko lang sir.
Ang bongga.
Pero marami din yan magagalit sa akin. Gumagano, gumagano pa nga ako. Sorry naman. So, sorry lang ako. Hindi naman ako yung para magagalit din. Sorry lang ako. Sorry.
Mm.
Yan. Oo. Pero um, etong ano no, nakakatuwa tong show mo.
Kuan.
Um, kasi in three days, yung trailer, I saw the trailer, no? Uh, naaliw ako. Oo, uh, naaliw ako kay uh, Kim Chiu.
Salamat, sir.
Oo, ngay, uh, actually, nagpunta nga ako sa psychiatrist after. <laughs> Kasi nagtataka ako bakit ako tawa ng tawa. Hindi ko naman maintindihan. Oo. Alam mo, oo, balak nga talaga kitang kausapin para ibigay ko sa iyo yung bill ng psychiatrist ko. Oo. Kasi tawa ako ng tawa.
Oo. Oo.
Hindi ko naman maintindihan.
Naiintindihan.
Lalo na yung sa inyo ni, ano, ni Kim Chiu. Oo.
Oo, kami ni Kim Chiu.
Di ba? Nakakaloka. Oo.
Salamat naman, Sir Jun.
Oo, oo. Pero yun nga, ah, in three days, four million plus, di ba? Ngayon, ilang million na yung ano, ah, ah, views ng trailer. Oo.
Hindi ko pa natali, sir.
Ah, ikaw din, ikaw din gumagawa nun?
Kaya parang, <laughs> hindi na ko doon.
Oo. Kasama ba yan sa hosting job mo? Yung pagbibilang?
Hindi naman kasi sinasabi, sinasabi ito ng aking mga kuan ka staff and sa kuan.
Oo. Ah?
Sinasabi ng mga five million na daw.
Five million na. Five million views na ngayon. Yes, congrats!
Salamat naman sa ating mga kuanizens. Uy! Sila talaga pinire-replay lang nila yun.
Yeah.
Para talaga.
Pero yun nga ang nakakaloka, like me, hindi ko naman talaga naiintindihan. Although some words, because of Tita Annabelle, uh, may mga naiintindihan ako eh, oo.
Ah, oo, si Ma'am Ano, kay kay oo.
Pero uh, although hindi ko, alam mo yung, yung itsura mo pala, yung, yung the way, kayong dalawa ni ano eh, uh, si Kim Chiu, uh, bigay na bigay eh, di ba?
Ni Kim.
Sa pakikipagkwentuhan, di ba?
Bisaya talaga.
Oo. Uh, y- um, yun nga, although hindi namin naintindihan, ibang klase, di ba? Feeling ko, kahit yung mga hindi marurunong ng Bisaya, uh, they're gonna watch para lang maaliw, matawa, uh, kumbaga makalimutan kahit sandali yung mga problema nila pag Tuesday.
Yeah. Oh.
Oo.
Salamat kay Sir Jun. And sana kanang may matutunan din kayo na mga matutunan kayo na Bisaya ba? At may subtitle ito na Tagalog, Sir Jun.
Ah, okay. Kaya pala super advanced na, na, na-tape nyo na ng advance.
Para super taping na advance kami, mag-season two na kami kasi talagang ngayon pa lang sumakit na yung ulo ng mga magka-caption. Ay, mag-caption yung mag-subtitle. Kasi talagang di ba, ang bilis naman magsalita. Ang bilis din magsalita ng Bisaya na na mga guest ko. So talagang napagod yung mga kuha namin.
Oo nga. Ang, ang bongga rin ng line-up ng mga guests mo, no? Oo. Pero meron bang tumanggi na?
Um, actually, hindi tumanggi eh. Um, yung ang production na tumanggi sa T F.
Ah!
<laughs> Hindi, wala, wala, walang tumanggi. Wala, wala pang tumanggi, sir. Ito, naka-line up talaga, sir. Ito, nag-start talaga ito. Niloko ko lang. Wala ko galit yung mga staff ba. Uh, ito, katana, naka-line up na talaga kasi para talagang uh, isa-isa namin sa second, sa part two.
So, ang bongga. So, willing kayo magbayad pag gusto mo?
No, hindi ko alam. Sa gusto ko. <laughs> Yes daw, yes daw ang mga A B S. Mga, oh, yes daw.
Yes. So, kahit gaano kataas?
Siguro, sir. Per words na lang, sir. One five na lang per words. <laughs> Um, kahit sa gaano daw kataas, basta daw ba Bisaya, matuwa ang mga tao.
Ang Bongga.
Uh, Sabi mo, sila ang bongga, sir, kay ako.
Or idodonate ni Mela yung T F niya.
Ay, di ako gagamitin. Ah, okay na kami doon sa mga pinsan ko na lang. <laughs> one five lang yun.
Uh, pero ah, nakita ko rin, no, um, yung video kung saan kinausap ka nila Mister Um, nila Direk Lauren, yung talagang wala kang idea or hindi hindi drama lang yun na parang nagulat ka na uh, it's about time na magkaroon ka na ng sariling talk show.
Direk Lauren.
Yung, yung sinabihan ka nila.
Wala.
Wala kang idea at all.
Wala ako. Wala talaga akong idea, sir. Lagi na lang. Kasi si Sir, si Direk Lauren kasi kilala niya ako na reality show talaga ako. Kaya ganun, ganun, ganun niya ako eh. Tapos, ganun yun kasi, nung araw na yun, parang mayroon na akong hint na parang may gagawin daw na show. Pero hindi ko alam kung anong pat-, akala ko mga kung ano to na show, mga action show, kanang ano yung parang mga, yung parang para bang extra challenge, mga ganun.
Ah, so, yung uma, yeah. So umaasa ka ng may, may show talaga, pero hindi mo alam na talk show.
Oo, kay sinabi mo nila sa akin na may show ka, may show na i, ano tawag yan, i-propose, i-pitch.
Ipipitch, ipipitch sa'yo.
So ngayon, pa, akala ko, ah, baka extra challenge to kasi hindi naman pwedeng mag-hosting na hosting kay may mga, may magandang buhay man ako, may mga mamsi ako. Hindi pwede. Pero pagdating doon kay, yun pala ang kuan, Bisaya show. Eh, sobra ako naengganyo. Eh, kasi Bisaya show eh. Siyempre talagang, parang saan ako talaga na born. So, na, napa-oo talaga ako sa show na ito. Wow! Hindi, hindi ka pa na sweldo para no. Iba din. So talagang sobra akong happy, sir.
Yan. Ta- So, eto every Tuesday, six p m, tama?
Opo, every Tuesday, six P M, simulan sa July.
Oh.
July two.
So, hindi ito magbabago ha? Hindi yung parang itatapon-tapon ka sa iba't ibang time slot.
Ah!
Ah, kasi may, di ba may, may ganun kayong show, di ba?
Oh, hindi ito magbabago, sir.
Oh, parang, hindi.
Kasi ito ay ipapalabas sa I Want T F C at sa um, YouTube channel ng A B S C B N.
Oo. Oo, ayan. Oo. Pero ah, pangarap mo rin na magkaroon to ng ano, um, free T V uh, airing?
Pangarap ko naman talaga, sir, kung saan ilagay. Sobrang pangarap kay sana naman ma-appreciate. Pero kung hindi naman makatulong sa, sa anong tawag dyan, sa rating ng ating kuan, ating free T V, di okay na kami dito basta may sweldo. Wala kaming problema, basta walang bawas ang sweldo.
Paano pag, kunyari, sinabi sa'yo ni Direk Lauren no, na, oh, we're giving you a talk show, but don't expect talent fee. Oo.
Direk, parang isang kalokohan to. <laughs> And inaanak ni Direk Lauren ang anak ko na si Mela. So, hindi naman yan magagawa ng Direk.
Ah.
Kahit siguro one three lang, okay na ako.
From one five to one three.
one three. Kasi di-discount sila eh.
<laughs> May two hundred discount.
Oo.
<laughs>
Oo. Hindi pa magkakaroon to ng subtitle ng Korean o sa dami mong fans sa Korea.
Sir, bayad tayo sa Korean. Hindi ko pa alam kasi yung nagalit sa akin sa Korea, baka ayaw niya magka-subtitle. <laughs>
Ay, isa rin siya. Ang dami may, may, ang dami mong fans doon.
Oh, tapos siya, oh, namaya man tayo dyan, Sir July. Pero kuan, ito, pang kuan lang to talaga, pang Pilipinas lang ito na kuan. Pero kung gusto nila, di magkuan sir, kay magalit na yung nag-serve sa'yo, sir, o na waiter. Parang galit siya.
Hindi naman niya ako pinagsilbihan.
<laughs> Hindi kayo.
Ako kumuha. Oo.
Mamaya pa siguro siya mag-serve sa'yo.
Oo.
So, pagka, Tagalog talaga ang subtitle nito.
Mm.
Ita-timing.
Ah, okay. Oh. Pero yun, uh, Melai, congratulations. Ako, I really like you. Uh, you know that, di ba?
Thank you so much, sir. Yes, Sir Jun, sobrang bait talaga, sobrang supportive.
Ah, oh, kalalabas mo pa lang sa sa bahay ni Kuya.
P B B.
Ah, I really like you kasi uh, lagi mo sinasabi dati na pinapanood mo kami ni Sesa.
Salamat, Sir Jun. Yes, pinapanood ko sila na Say Alonzo.
Oh. And, uh, oh yeah, oh.
Grabe.
And in fairness to you, uh, since then, hindi ka nagbago. Never kang naging uh, plastic, naging, uh, yun, uh, basta napakatotoo mo, hindi katulad nitong candle na to.
Salamat naman, sir.
<laughs> Very plastic, no? Very fake. Pero yan, congratulations!
Thank you kaayo so much, Sir Jun.
Yeah, babanggitin ko kay Tita Annabelle yung ano, na pangarap mo siya.
Yes, yes, ikaw.
Pero, oo, handa na kayo sa ano, T F.
<laughs>
Kaya pumalakpak. <laughs> Kaya tinanong ko nga about the T F eh.
Okay, oo. Oo, ayan. So, tag-usapan na lang natin yung
Pero, yan, uh, we're, we're really happy for you. Si Tita natutuwa sa iyo eh. Oo.
Salamat kay Ma'am Annabelle.
Yeah. Thank you.
Thank you kaayo so much.
Yeah, and congrats uh, with your new talk show.
Yes, yes. Salamat kay Sir.
Excited na kami.